Hello mga ka-T-Recap, may bago tayong manhwa series na i-recap. Ito ang Streamer Archmage, naway suportahan nyo ako guys at gagawa ako ng susunod na chapter. Comment lang kayo sa ibaba at huwag mo din kalimutan mag-subscribe at mag-like.
Ang kwento ay nagsisimula sa isang simpleng pananawa. Ang mundo ng kwento may tatlong uri ng tao: may gwapo, may talentado, at mayaman.
Oh my gosh.
Ang pahinga ay nagsisimula sa tila isang dungeon raid, na kinakalaban nila ang isang halimaw na may dalawang ulo. Makikita natin ang mga salamangkero ay kinakalaban ang malaking halimaw na ito, at nag-chant na sila ng mga spell at ang babaeng nasa gitna na may hawak ng staff ay nag-charge na ng isang incantation at Ayla isang electric energy ball mga lods. At makikita natin mga lods ang two-headed dragon ay tinamaan ng mga spell ng mga salamangkero, sa mukha at sa katawan nito. Tila tuwang-tuwa ang mga Salamangkero na nagawa nila ito at biglang nagulat sila sa isang figure na nakatayo sa tuktok at makikita natin mga lods ang isang salamangkero na nagcha-chant ng kanyang magic spelling gamit ang pag-awit. Tila sa ginawa niyang ito ay parang may lumabas na til ang malaking pakpak at yun ang nakapukaw ng atensyon ng malaking halimaw. Nagulat ang mga salamangkero at nakita natin ang malaking halimaw ay nag-charge up ng isang atake tungo sa mga salamangkero malapit sa kanya. Makikita natin mga lods ang mga salamangkero ay naghahanda sa ng isang defensive stand sa atake ng halimaw. Bale mga lods, may pang-apat na pananaw pa pala patungkol sa mundong ito ay ang pagpinagpala ka ng mga goddess sa mundong ito, napakaswerte mo na. Pakikita natin lods ang isang active skill na ang tinatawag na na the skill of Nike the Goddess of Victory, ang Divine Punishment activates. Dadirektang tumawa sa ulo ng halimaw, umungol sa sakit ang napakalaking halimaw at patuloy itong pinapatamaan ng iba't ibang atake ng mga salamangkero. At makikita natin mga lods na parang may isang malakas na salamangkero, nakikita natin na nag-a-activate na siya ng isang passive skill. Kitang-kita naman na napakalaking array formation ang kanyang nagawa at nakita natin mga lods may lumabas na ulo ng napakalaking dragon sa ginawa niyang array formation at tinaas na nga ng salamangkero ang kanyang kamay para i-cast na ang magic skill at at bumuga na nga ng napakalakas na apoy ito at nakita na naman natin mga lods na nabura ang isa sa ulo ng halimaw. Gulat na gulat ang mga salamangkero sa kanilang nakita na atake at nag-system notification na ang system mga lods na ang twin-headed Dragon Lord ay natalo na. Makikita natin sa screen ng ating bida na reply lang pala ito ng dungeon raid.
Makikita natin Lodge ang ating bida na nakaupo sa V R gaming chair at lumipat ng eksena mga Lods sa ating bida na may kausap sa telepono at inaalok ito sa isang dungeon raid na may thirtieth percent lang pound matapos. At tugon ng kausap ng ating bida mga Lods, kung ayaw ng ating bida ayos lang, hahanap na lang siya ng may gusto sa ino-offer niya at natuklasan natin ang pangalan ng ating bida ay si Haiwanwo. Tugon naman ng ating bidag mga Lods, papayag naman ako sa gusto mo pero pakitaasan kahit konti ang ino-offer mo. Sagot ng kanyang kausap mga Lods ay huwag na lang, hahanap na lang kami ng ibang may gusto sa aming offer at binaba niya ang tawag. Galit na galit ang ating bida mga Lods at biglang pumasok ang isang lalaki sa kwarto ng ating bida at tinatanong niya anong problema, bakit parang sumisigaw ka dyan at parang galit na sinagot ng ating bida, ang pangit naman ng trabaho ko buong buwan, Mitchield lang ako buong buwan at sagot naman ang kanyang kausap mga Lods, haha sana katulad mo rin ako nakakapag-dungeon raid. Makikita natin Lods na naglalakad sila sa isang gaming room at nabanggit na ang fifteen million out of one point eight billion God War players ang nakakasali sa mga dungeon raid. Tila pabiro niyang sinabi, hindi mo katulad brother na untalented ka haha. At pinakita na ang bida natin mga Lods ay hindi ganon kahusay sa larong God of War kasi hindi daw katulad ng mga ibang laro na may auto-target system na nagsabi ng ating bida na dating baseball player siya, napakadali lang daw para sa kanya ang pagbato ng mga skill accurately sa mga kalaban pero may masama pala itong backstory mga Lods kasi maaga siyang nag-retired dahil sa injury niya at ang dati niyang posisyon Lods ay pitcher sa larong baseball at nakikita natin Lods na ang ating bida ay na ini-encourage niya na mas paghusayan pag ang pag-level up sa laro at natuklasan natin mga Lods at ang ating bida ay five years pa lang nag-aral ng mga karakter niya, halos maubos ang pera niya sa pagpalit-palit ng mga karakter mga Lods, kaya naman pala mga Lods motivated siya sa paglalaro e para pala sa kanyang pamilya iyon, lalo na sa kanyang kapatid na babae. At lumipat na eksena sa labas ng establishmento, nakikita natin dahil malakas ang ulan, tila uuwi na ang ating bida. Sinang ng ating bida ang malakas na ulan at habang papauwi siya inaalala niya ang sinabi ng kanyang kausap kanina patungkol sa isang novel na bumalik sa panahon upang maghayganti. At sa sobrang pag-iisip niya hindi niya namalayan na may isang mabilis na sasakyan na papalipot sa kanya. At paglingon niya nagulat siya sa kanyang nakita papalapit na ang delivery truck sa kanya at kasabay noon ang tunog ng pagbangga ng delivery truck. Kitang-kitang yuping-yupi ang truck sa pagbangga sa poste ng kuryente at mga Lods muntik na sana natapos agad ang kweto ng ating bida pero kita naman natin na hindi nasagasaan ang ating bida ng delivery truck na bumangga sa poste ng kuryente. Takot na takot ang ating bida sa kanyang nasal ayan na muntik na pagbangga sa naya at habang nakaupo ang ating bida sa kalsada tinanong siya ng truck driver kung ayos lang ba siya.
Kitang-kita naman natin sa ekspresyon ng mukha ng ating bida na muntik na siyang maging kwento. Nagsipagdatingan na ay mga tao sa sinasabing tumawag na ng tulong tawagan ang siyam na raan at labing isa habang napapatanong ang ating bida na bakit bakit napakmalas ko ko naman ay tila ba ang posteng binangga e nag-show short circuit ang mga wire. At biglang nabagsak ang posteng nag-show short circuit sa likudan ng ating bida at napalingon ito at biglang lumagapak ang malakas na kuryente sa kinatatayuan ng ating bida habang nagkukumpulan ang mga tao. Napatanong siya sa kanyang sarili, wala na nga talent at pera, minamalas pa. Kitang-kita natin nakabulagta ang ating bida sa kalsada habang may kuryente pa din na dumadaloy sa kanyang katawan habang umuulan.
Kitang-kita natin sa umpisa pa lang ng kwento, napakaswerte ka agad ng ating bida, kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-comment lang ng part two at agad-agad. Tayong gagawa ng kasunod nito mga ka-T-Recap. Huwag mo na din kalimutan mag-subscribe at like sa ating video. Paalam.